Magandang umaga po sa inyo. Ngayon ay January 17, 2024. Ang aking pong pabalita sa tao ay tunay na may ganda. Kasi po, ang amin pong nagaganap ay kagalingan. Naririto po ang isang babae na nanggaling sa abroad. O, ano ang karamdaman mo? Tayo. Ay, tumayo ka.
Ako po ay nakakaramdam po ng pananakit ng dito po sa sapnan. Tapos po ang sampa ko po parang namamanhid. Minsan po hinihila ko, pinipilit. Yun po ang nararamdaman ko. Tapos masakit po ang aking puson, para pong laging pinipisil na hindi maintindihan. Kaya po ako'y nagpunta dito po kay Mother Paring para po mawala po ang aking nararamdaman at ako po'y gumaling.
Ano, magaling ka na ngayon?
Magaling na po.
Okay, ang napagaling ko sa iyo ay tungkol sa Mayoma.
Sa Mayoma po.
Palakpakan nyo, ito na po ang aking nakuha, mga minamahal ko, no?
Opo.
Ito po ang aking dinukot. Hindi po inoopera, dinudukot ko lang po sa pamamagitan ng dalawang boteng gin ng langis. Ikaw magsabi, paano nakuha itong 17 bato na to?
Langis po. Hindi ko po maipaliwanag. Yun po siguro yung mirakulo po ng Panginoon kay Mother Paring dahil po sa langis. At ako po'y nagtiwala sa Kanya. At awa po ng Diyos at nakuha po niya.
Okay.
Maraming salamat po.
Hindi na po natin pahabaan ang ating pag-uusap. Basta po ito'y kagalingan ng tao.
Opo.
Kaya kung kayo po'y may paniniwala, hindi po pahabaan ng gamutan, isang oras lang po. May tiwala, walang sasabihin, malinis ang damdamin.
Opo. Opo.
Punta kayo dito. Ayan po, tutukan mo, Marcel. Kaya isang maliwanag pong himala, ito po, ang akin pong nakukuha ay mga dumi sa spinal. Ito po, ang tao manginginig at manghihina, nangangatog ang mga kamay.
Opo.
Ito po ang aking bagong tuklas na bigay ng Panginoon. Ito po, matapos po ito, nalinis ko. Ito po ang nakuha ko nang maalis ko ang bara. Palakpakan niyo, ate. Ito po ang nakapaloob sa kanyang balakang. Alam niyo po, hindi na po ginagamitan ng tubig. Langis po. Kaya po personal na hinaharap ko sa inyo. At nang pong aking lagyan ng Vicks, ito na po ang aking nakuha, kaya malinis na po.
Opo.
Siya po ay aalis na at isang punta po ito. Kailan ka alis?
Sa Lunes po.
Kaya maraming maraming po salamat.
Maraming salamat.
Magandang umaga po. O ano masasabi niyo, ate, sa mama? Magsalita ka. Tayo.
Maraming salamat po dahil po kay Mother Paring. Una sa Panginoon, pangalawa kay Mother Paring. Gumaling ang anak ko, naalis yung ano niya, bato-bato niya.
Tayo. Ano masasabi mo, ate?
Maraming salamat din po kay God, pangalawa po kay Mother Paring.
O, tayo, tayo, tayo. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay Aling Paring at Mother Paring.
Mother! Oo. Kung hindi, operahin yan.
At napagaling niyo po ang aking asawa.
O, kuya, sumabli ka. Ano masasabi mo?
Maraming salamat po kay God at saka kay Mother Paring.
O, palakpakan natin.
Ngayon, eto ang mahiwagang kandila. Eto, hawakan mo to. Mabilis to, hawakan mo to. Hawakan mo to. Hawakan mo to. Oh, hawakan mo to. Kasama ka na ito. Ikaw ay nandayuhan, anak, pakinggan mo ako. Dahil kayo ay namuhay sa ibang bansa, ang sagot ko. Basta ang masasabi ko, tipirin nyo ang pinansyal, weather-weather lamang. Dahil kayo ay hindi na bata, tatanda kayo, kinakailangan magpondo, katipiran, kaayusan ng daan. Kasama na anak mo doon. Ano pangalan mo, mami?
Elizabeth po.
Ibinabati kita, Elizabeth, sa inabot ng edad mo, maganda naman ang naging istorya ng buhay mo, kaya Diyos ang patnubay sa iyon. Ano ka?
Salamat po.
Binigyan kita ng magandang babala, aking anak, na kinakailangan pag-ibayuhin nyo ang inyong pandarayuhan. Ayusin nyo, amen. Ano ka, kuya? Dali na.
Cirilo.
Binabati kita sa pangalan mo, Cirilo, ha? Dahil ikaw naman, aking anak, matutulungin, malinis ang damdamin mo, tunay kang maginoo. Ha? Hindi nakikita ito sa guhit ng marka ng pinansyal, kundi mababang kalooban, inaayos mo lahat at mabuti kang tao na nilalang sa mundo. Ano pangalan mo?
Salamat po. Salamat.
Cirilo.
Cirilo.
O ikaw naman.
Rebecca.
Ha? Isang magandang makasaysayan ng aking paliwanag. Mag-iingat ka lamang, aking anak, sa dapa at ito magiging aksidente mo, pero matagal pa ang buhay mo. Iyan ang sabi ng ating Panginoon. Tayo kayo. Isang magandang magandang umaga po sa inyo. Hindi na po namin pakakahabaan ng aming ano dahil marami pa po akong gagamitin sa araw-araw. Ang tangi ko lang po masasabi, maging areglado kayo sa mga dadalhin nyo at magdala rin kayo ng budget ninyo dahil pag-uusapan natin, iba-iba ang sakit ng tao, kaya hindi pwede. Kaya kinakailangan para kung pumunta kayo dito, areglado, magagamot na kayo, uwi na nyo ang bakterya. Marami po salamat. Bumabati ako sa lahat ng sumusunod sa Facebook. Ha? Eh, tuloy natin ang dasal. Mahal ko kayo.
Salamat.
Bye!